Sa darating na Huwebes po, November 14, Linggo hanggang Linggo, November 17, idaraos po ulit yung Auto Focus Multibrand Test Drive Festival dyan po sa Mall of Asia Concert Grounds. Brainchild po ito ng ating pumanaw na kaibigan na motoring media, legend na po ito, si Ginoong Ray Butch Gamboa, ang kilalang host po ng pinakamahabang motoring show sa telebisyon ng Pilipinas, ang Motoring Today. Opo, malamang po marami po sa inyo ay pinanganak. Nandyan na po si Mr. Ray Butch Gamboa. Ngayon, pinagpapatuloy po ang project na ito ng kanyang anak po. Nakasama rin po natin, nakita rin po natin itong ma-develop itong batang ito at maging isang ganap na journalist po, si Ginoong Wee Gamboa. Sa dami po ng mga motor show, transport show at kung ano-ano mga car show na ginagawa po dito sa Pilipinas, kung saan po nagdi-display mga bagong modelo po ng mga sasakyan, medyo nakulangan po si kasamang Butch Gamboa. Yan po ang dahilan kung kaya niya sinimulan itong Test Drive Festival sa mga nakaraang napakaraming taon na, ilang siguro dekada na po ang binibilang po nito. Iniimbita po sa Test Drive Festival ang mga kilalang pangalan po ng mga sasakyan, Japanese, Korean, European, Chinese, at ngayon pati Vietnamese kasama na po. Pero hindi lang po sila yung nagdi-display ng sasakyan. Ang kasama po rito ay papayagan po nila ang mga bibisita para i-test drive yung kanilang mga sasakyan. Opo, pwede pong sakyan at i-drive mismo doon sa loob ng kanilang ng venue at sa paligid po ng Mall of Asia. Opo. So ang resulta po, di lang po titignan at bubusisiin yung sasakyan. Hindi lang po kayo upo at titignan ang kaloob-looban po niyan. Ida-drive pa po ito sa isang special truck na ginawa po nila. Hindi ho basta-basta test drive po ito eh. Yung test track na kanilang ginawa ay mararamdaman po ninyo yung buong feel po habang minamaneho po. Ano? Masusubukan niyo po ang preno, ang suspension, ang manibela, pati po yung power ng kanyang makina, mararamdaman po ninyo sa kanilang special test track. So sa mga nagbabalak pong bumili ng sasakyan, ha, lalo na ngayong Kapaskuhan, napakagandang pagkakataon po ito para ma-test drive muna ninyo yung sasakyan matagal nyo na pong tinitignan o matagal nyo na pong pinapangarap. Eh sakyan nyo muna at i-test drive bago po kayo pumirma ng kontrata sa bangko. No? Bukod pa dyan, pwede pa i-test drive yung mga ibang modelo ng sasakyan na pwede nyo ikumpara doon sa inyong iniisip, di ba? Kung yung napupusuan, pwede nyo ikumpara, baka may kamukha. O baka hindi nyo alam, meron kamukha <laughs> yung matagal nyo na tinitignan sa sasakyan na baka nandyan po po yan.
So pag inyong tinest drive naman po, yung medyo katumbas ng inyong iniisip, eh, pwede pong ma-reinforce po yung decision nyo na maganda talaga ang inyong napili. O kaya naman, <laughs> matauhan po kayo at magdalawang isip at <laughs> i-consider yung ibang modelo. Yan. Kapag napunta po kayo dito sa Test Drive Festival, para po kayong pumasok sa isang supermarket na punong-puno po ng sasakyan. Eh this time, sabi po ni Wee, 23, ano, 23 pangalan ng mga kilalang sasakyan ang kasali ngayon. Hindi lang po tingin, ha, di ba? Masusubukan po ninyong imaneho ang mga yan. So kita-kita kits po tayo, na? November 14 to 17, dyan po sa Mall of Asia Concert Grounds. Magbubukas po yan mula alas 11 ng umaga at magsasara hanggang alas 9 ng gabi. Sasabayan po nila yung oras ng mall.